Boss, magandang gabi sa inyo. Ayan, ay may dumating sa ating parcel. Galing pang Bulacan, Marilao, Bulacan, in-order natin. Mga boss, ito yung parcel na to ay mga gamit natin dito sa pagtayo natin ng shop dito sa amin. Coming soon, malapit na mga boss. Hindi ko lang masabi nyo sa inyo ngayon pa kasi inaayos ko pa lahat. Piniprepare ko ng ayos at gusto ko komportable kayo. At saka siyempre maraming nagre-request nito na kailangan boss bumili ka na rin ng tools na pang press machine para hindi na pupunta sa iba at mag-aantay ng oras pipila pa. So ngayon mga boss, umorder tayo, check lang natin kung goods ba or quality ang ating orderan kasi sa Marilao, Bulacan lang talaga magandang bilihan ng heavy equipment na ito. So ngayon mga boss, bubuksan lang natin mamaya kung ano talaga tong goods ba ang ating nabiling tools. Ayan. Yun mga boss, ito na ating nabuksan na ano. Ayan, ang kinuha nating hydraulic jack is 20 tons to kasi pwede naman ang 10 daw. Eh siyempre hindi ko naman kabisado ang mga ganito kasi hindi pa nga ako nag-a-align, mas pinili ko yung mas mataas kasi para kaya kahit matigas, kahit Raider FI matigas ang pin bearing noon pag inalis sa crankshaft, sa connecting rod, sa pin niya, matigas ang FI sa carb type. Ayan. 20 tons ang ating binili. Ayan, boss mga sir. Tapos sa bracket, kompleto naman. Ayan, may spring. Shout out pala sa inorderan namin. Ayan, goods na goods nga, kompleto. Ayan mga boss, ang gamit niya. Tsaka sa bakal mga boss, kahit hindi masyadong makapal, pero tingin ko matigas, ayos naman, goods. Sa pag-install naman nito mga sir, ayan, may manual namang pinadala. Kayang-kaya siguro natin na itong ano, i-install. Tapos mga boss, umorder na rin ako ng basta kagamitan para gusto ko malinis, maayos ang gawa. Tsaka syempre, na wala nang aalis. Kasi ito, alam kong hindi ko pa kabisado ang pag-aalay nito, pero matutunan natin yan kasi natutunan ng iba, kaya din natin yan matutunan. Pag gusto mo ang isang trabaho, madaling matutunan mga boss. Sa nagdala pala nito, shout out sa iyo idol, Ernest Bunyas, ayan na siya, followers natin, na nagulat siya.
Bunyas.
Dinala niya dito sa bahay ko, nakita niya aking tarpaulin, kay Kulaogworks pala to. Ano siya agad sa akin, nag-chat siya agad sa akin na sir, ako nag-deliver na iyong tools.
Nag-chat.
Ayan, shout out sa iyo idol. Ayan, may discount ka sa akin pag nagpagawa ka idol. Ayan, ayos ang pagkadala mo, goods naman, wala mang problema. Kaya sa gasgas, normal lang to kasi bakal naman ang dinala eh. Ayan mga boss, install na lang natin para ano, pag-aaralan ko to mga boss para wala nang aalis, wala nang tatagal, kakain ng oras. Tayo na mismo ang gagawa. Ayan. Tapos abangan din nyo, bibili yung aking ano mga boss, i-upload ko din yung gagawa tayong video sa pistong itatayo ko, yung shop na itatayo ko dito lang din sa amin sa mismong bahay. Yun lang mga boss, maraming salamat.